So, ayan, oh. Ang dami nilang tinapon na damit. Pam Pero, ito is pambata. Maliit na bata. Ayan, oh. Ayan. Sayang, no? Yung iba, maganda pa yung iba. Ayan, oh. Ang sexy, yan. Tapos, eto. Ayan, oh. Mm. Ayan. Puro pambata, mga kainday. Ayan. Pang, pang baby. Ayan, oh. Ayan. Mm. ito naman pantulog basta lahat ito pang bata ayan o oh. mm. may jacket pa ayan gap meron pa ito o oh. ay puro pang bata so, ayan queen queenchu